Grabe talaga kung makapagsalita ang Katoliko sa pasyon. Napapalaman daw sa sulat, nasa Biblia daw, napupugutan daw ng anghel na si Miguel yung Anticristo, hayop na 666. Eh di mamamatay yon pag ganon, matatanggal ang ulo eh. Sige nga, asa nang magigiting dyan ng mga tagapagtanggol ng mali? Hmm? Saan sa Biblia yan na mananaog ang anghel ni Kristo at pupugutan yung hayop na 666? Hmm? Pupugutang totoo daw eh. Ang tunay na napapalaman sa Biblia ay hindi naman ganon. Hindi naman pupugutan ni Miguel yung hayop na 666 eh. Ang Panginoong Jesus mismo ang pupuksa doon sa pagbalik niya. Hindi anghel. At saka hindi naman mamamatay yung hayop na 666 eh. Ihahagis na buhay yon sa impyerno. Kaya imposibleng pupugutan ng anghel na si Miguel yon. Puro mali na lang ang pinagtututuro ng Katoliko eh. Naaawa tuloy ako sa mga nangangarap mamatay na Katoliko. Lumayas na kayo dyan para di na kayo madamay. Attend po kayo ng MCGI, Mass Indoctrination, kung gusto nyo ring maging mga anak ng Diyos. Weekdays, 7 p.m. PH time. Basa Biblia. Mateo 22:29. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nangagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan, ni ng kapangyarihan man ng Diyos. Unang Timoteo 1:7, na nagsisipagnasang maging mga guro ng kautusan, bagaman di nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan. Ikalawang Korinto 6:17 hanggang 18. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat.
Mateo 11:28 hanggang 29. Magsiparito sa akin, kayong lahat, na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Unang Korinto 1:2. Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon. Apokalipsis 19:11, 13, 20. At nakita kong bukas ang langit, at narito ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katwiran siya'y humahatol at nakikipagbaka. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. At sinunggaban ang hayop, at kasama niya ang bulaang propeta na gumawa ng mga tanda sa harapan nito, na siyang ipinangdaya sa mga nagsitanggap ng tanda ng hayop at sa mga sumamba sa larawan nito. Ang dalawang ito ay inihagis na buhay sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab sa asupre. Pabasa Pasyon, Catholic Book. Mananaog naman dito ang isang anghel ni Kristo, pupuksa sa mga lilo at pupugutang totoo, hari nilang Anticristo. Ito'y siyang sinasaysay sa sulat na papalaman. Si San Miguel na matapang, Prinsipe sa kalangitan, ang pupugot sa bulaan. Ikalawang Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo 8. At kung magkagayoy, mahahayag ang taong makasalanan na siyang pupuksain ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at lilipulin sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagdating.